Good day po muli sa ating lahat. At itutuloy po natin yung ating pinag-aaralan na 10 pinakamahalagang bagay na maaari mong sabihin sa Saksi ni Jehovah. At narito na po tayo sa pangpito. Ang sabi po rito, ang kaligtasan ay sa habag at sa pamamagitan ng pananampalataya at hindi sa pamamagitan ng gawa. Ang pinaniniwalaan po ng Watchtower Society na ang kaligtasan ay nakabase sa gawa nating mga tao at kinakailangan ng total obedience sa Watchtower Society. Ang pinanghahawakan po nilang verse or yung ginagamit nilang verse ay yung dito po sa Philippians chapter 2 verse 12 na ang sabi po dito, "So then, my loved ones, as you have at all times done what I say, not only when I am present, but now much more when I am not with you, give yourselves to working out your salvation with fear in your hearts." So yung sinabi po dito ni Pablo na work out your salvation, na isa sa mga magazine po nila ay sinabi nila na para masulat ang pangalan mo sa aklat ng buhay, ito ay nakadepende sa ginagawa mo. At in-emphasize nila yung good works. So, ang kaligtasan na nakabase sa gawa ay considered na kulto. Kasi po ang Kristyanismo, ang tinuturo ng Biblia, para ikaw ay maligtas, ito ay through faith in Jesus Christ. Ngayon po, ang Watchtower po ay sinasabi nila na para sa mga committed na mga saksi ni Jehovah, required po sila na maka 100 hours monthly na makapag-share house to house or sila po ay makapag-Bible study. So may time po naalala ko, nakamit po kami ng isang saksi ni Jehovah at tinanong niya po kami kung paano ka ba maliligtas. So sinabi po namin na tayo ay maliligtas sa pamamagitan ng pananampalataya kay Jesus. So binanggit po namin yung Romans 10:9. So sabi nila, sapat lang ba na manampalataya ka? Sabi niya, tama yung ginagawa niyo, nag-house to house kayo, kasama yan para maligtas ka. So kaya po sila ganun ka-devoted na mag-share ng Word of God kahit po bago mag-pandemic. Dahilan dun sa kailangan nilang sumunod sa Watchtower Society para sila ay maligtas. Natatakot po sila sa punishment na naghihintay sa kanila.
At ito pa po, ang sinasabi nila na ang tao ay hindi makakasigurado ng kanyang kaligtasan dito. Bakit? Magkakaroon lamang siya ng pag-asang maligtas kapag napaglabanan niya ang kasalanan at siya ay totally sumunod sa Watchtower Society. So, mas binibigyan nilang halaga na kailangan sumunod sila sa Watchtower. At para sa kanila po, ang ginawa ng Panginoong Hesus sa krus o ang kanyang kamatayan sa krus ay hindi ganun ka-importante. So, yung buhay na sinakripisyo ng Diyos para sa kanila, ito ay kabayaran lang or katumbas lamang ng kasalanan ni Adan. At ang ginagamit po nilang verse ay dito sa 1 Timothy chapter 2 verse 5 to 6 na ang sabi, sapagkat may isang Diyos at may isang tagapamagitan sa Diyos at sa mga tao, ang taong si Kristo Jesus na ibinigay ang kanyang sarili na pantubos sa lahat, na siyang patotoo sa tamang panahon. So, ang sinasabi po nila dito na yung kasalanang nagawa ni Adan ay, ang sabi po dito, ay tinubos ni Jesus Christ. At siya ay tao lamang, ang sinasabi niya po dito. So, para mabalanse, so ito yung kasalanan ni Adan, para ito ay mabayaran, kailangan din ng perfect human na si Jesus. So, para mabalanse ang kasalanan ni Adan at yung kamatayan ni Jesus, so quits na. Yun po ang para sa kanila. Kaya, para sa Watchtower Society o mga saksi ni Jehovah, na dahilan sa ginawa na to ni Jesus, yung kasalanang minana natin kay Adan ay nabura na. So, meron ka ng pag-asa. So, meron kang pag-asa pa lang, wala pang assurance na pwede kang maligtas. Tingnan natin ano yung sinasabi ng Biblia patungkol talaga sa kaligtasan. At tayo po ay naligtas dahilan sa habag ng Diyos sa atin. Salvation is based entirely on God's grace. At kapag sinabing God's grace, ito ay hindi karapat-dapat pero ibinigay sa atin. Or unmerited favor. Na ibig sabihin nitong pabor na to, hindi mo ito pwedeng pagtrabahuhan, hindi mo ito kayang tumbasan, hindi mo ito kayang paghirapan dahil ibinigay na nga dahilan sa habag niya. At makikita po natin sa Romans chapter 5, Yan, basahin ko po sandali. Romans chapter 5, ang sabi niya dito sa verse 2, sa pamamagitan niya ay nakalapit tayo sa biyayang ito na ating pinaninindigan at nagagalak tayo sa pag-asa ng kaluwalhatian ng Diyos. At hindi lamang gayon, kundi nagagalak rin tayo sa ating mga kapighatian sa pagkaalam na ang kapighatian ay nagbubunga ng pagtitiis. Yan dito po, talon po tayo. Sabi niya dito sa verse 8, subalit pinatutunayan ng Diyos ang kanyang pag-ibig sa atin na noong tayo'y mga makasalanan pa, si Kristo ay namatay para sa atin. Lalo pa nga, ngayong itinuturing tayong ganap sa pamamagitan ng kanyang dugo, ay maliligtas tayo sa galit ng Diyos sa pamamagitan niya. Sapagkat kung noon, ngang tayo'y mga kaaway ay pinagkipagkasundo tayo sa Diyos sa pamamagitan ng kamatayan ng kanyang anak, lalo ngayong ipinagkasundo na ay maliligtas tayo sa pamamagitan ng kanyang buhay. At hindi lamang gayon, kundi tayo'y nagagalak rin sa Diyos sa pamamagitan ng ating Panginoong Hesukristo na sa pamamagitan niya ay tinamo natin ngayon ang pakikipagkasundo. So yung sabi niya dito, yung biyayang habag ng Diyos kung bakit tayo makakalapit. At isa pa pong magandang verse din po dito sa Romans 11 verse 6. Ang sabi, ngunit kung ito'y sa pamamagitan ng biyaya, ito'y hindi nabatay sa mga gawa. Kung hindi, ang biyaya ay hindi biyaya. So, ang tinutukoy niya po, mas maganda po rito sa English. Basahin po natin. So, Romans 11 verse 6. But if it is by grace, it is no more of works. Otherwise, grace is not be grace. So sabi niya, kung ito ay habag, kung ito ay biyayang habag ng Diyos, hindi mo ito kailangan pagtrabahuan pa. Kasi kung ito ay kailangan mo pang paghirapan, pagtrabahuhan, hindi na ito maituturing na habag ng Diyos. At ang regalong handog sa atin ng eternal life o buhay na walang hanggan ay binigay ng Diyos sa atin ng libre. At ito ay resulta ng pananampalataya natin at pakikipag-isa natin, wala pong iba kundi sa tagapagligtas nating ang Panginoong Jesus. So yung mga verse po na sinasabing ito ay walang bayad ay mababasa po natin sa Revelation 21 verse 6. Ang sabi niya po rito, At sinabi niya sa akin, nagawa na, ako ang Alpha at ang Omega, ang pasimula at ang wakas. Ang nauuhaw ay aking painuming walang bayad sa bukal ng tubig ng buhay. So, libre na binibigay ng Diyos ang kaligtasan. Another verse sa Ephesians chapter 2, verse 8 at 9. Sige po. Sundan niyo po ako dito. Sapagkat sa biyaya kayo'y nangaligtas sa pamamagitan ng pananampalataya, at ito'y hindi sa inyong sarili, ito'y kaloob ng Diyos, hindi sa pamamagitan ng mga gawa, upang ang sino man ay huwag magmapuri. So malinaw po na sinabi ni Pablo dito sa Efeso na hindi ito sa pamamagitan ng gawa natin para wala tayong maipagyabang sa Diyos, kundi dahilan sa dakilang habag ng Diyos. At isa pa po, na ito ay libreng binigay ng Diyos, mababasa rin po natin sa Titus chapter 3, verse 5. Na hindi dahil sa mga gawa sa katuwiran na ginawa nating sarili, kundi ayon sa kanyang kaawaan ay kanyang iniligtas tayo sa pamamagitan ng paghuhugas sa muling kapanganakan at ng pagbabago sa Espiritu Santo. So sabi niya dito, tayo ay naligtas dahilan sa kaawaang ibinigay ng Diyos sa atin. So, ito po ang sinasabi na ang regalo po ng Diyos ng kaligtasan sa atin ay grace gift na tinatawag. At ito ay libre nating makukuha ng hindi dahilan sa ginagawa natin or by having good performance. Maaaring dito sa mundo, para magkaroon ka ng good grades, kailangan mong paghirapan ito. Or para ma-promote ka sa trabaho mo, kailangan mong pagsumikapan. Pero kahit na ang mundo natin ay hindi libre, ang natatanging libre na lang dito ay yung kaligtasan ng Diyos na ibinigay niya po sa atin na kukuhain mo na lang, tatanggapin mo na lang. At ang regalo ay hindi kailangan pagtrabahuhan, kundi yung sweldo mo, nakikitain mo, pagtatrabahuhan mo yan. Pero kung ito ay niregalo ng Diyos sa atin, yung kaligtasan na yan, hindi mo kailangan i-work out. Kailangan mong angkinin. At ang kaligtasan ay natatanggap sa pamamagitan ng pananampalataya sa Diyos. At ito ay 200 times na binanggit sa New Testament. At mababasa natin sa John 3:15 na ang sino mang sumampalataya ay maliligtas. At dito rin po basahin natin sa John 11 verse 25. Mismo po ang Panginoong Hesus ang nagsasalita po rito.
Sinabi sa kanya ni Jesus, "Ako ang muling pagkabuhay at ang buhay. Siya na nagtitiwala at sumusunod sa akin, kahit siya'y patay, ay mabubuhay." Another verse sa John 12 verse 46 po. Dumating ako upang maging liwanag para sa lahat ng tao, upang sino mang magtiwala at sumunod sa akin ay hindi na manatili sa kadiliman. At dito din po sa John 20 verse 31. Ngunit ang mga ito ay naisulat para kayo'y manalig na si Jesus ang hinirang ng Diyos na hari tagapagligtas, ang anak ng Diyos, at sa inyong pananalig ay magkaroon kayo ng buhay na pinagpala sa pamamagitan ng kanyang pangalan. So ang salvation ay sa pamamagitan ng pananampalataya natin sa Panginoong Jesus. So, kung hindi totoo na sinabi ni Jesus na tayo ay maliligtas, edi ibig sabihin, nagsisinungaling pala siya nung sinabi niya sa Book of John na kung tayo sasampalataya sa Kanya, tayo ay maliligtas. At pwede po nating sabihin or mag-witness sa mga saksi ni Jehovah na kung ang kaligtasan ay sa pamamagitan ng good work, bakit pa sasabihin ng Panginoong Jesus ng madaming beses na kailangan na maliligtas ang sino mang sasampalataya sa Kanya? So, pwede po nating i-point out at banggitin yung mga verses po na ito. So, ang pananampalataya ay paniniwala kay Kristo kung sino ba talaga siya at kung ano ang sinabi niya. Isa pa pong bagay na pwede nating sabihin po sa mga saksi ni Jehovah ay yung dito po sa Acts 16 verse 30 at 31. Ito po yung kwento ng tagabantay ng bilangguan na si Pablo at si Silas ay nandun po sa kaloob-looban at nakalagan sila. So, nung time na yon, nakapag-witness or nakapag-share sila doon. At ang tanong po nung bantay ng tagapagligtas, ano ang gagawin niya para maligtas siya? Tingnan po natin dito sa Acts 16 verse 30 to 31. At sila'y inilabas at sinabi, "Mga Ginoo, ano ang kinakailangan kong gawin upang maligtas?" At kanilang sinabi, "Manampalataya ka sa Panginoong Hesus at maliligtas ka, ikaw at ang iyong sambahayan." So, hindi po sinabi ni Pablo at ni Silas na sumunod ka muna or mag-share ka muna ng 100 hours sa loob ng isang buwan para maligtas ka. Kundi sabi niya, manampalataya ka kay Jesus. Maliligtas ka kasama ang buong pamilya. So, pwede nating sabihin sa kanila, bakit sinabi ng mga apostol ito kung kailangan pa pala ng good works?
So, pwede nating i-remind sa kanila itong verse na ito. Kasi, proven na itong bantay ng kulungan ay naligtas pati yung kanyang family dahilan dun sa faith nila. Amen? Okay. So, po. So, yung kanina pong binasa natin sa 1 Timothy chapter 2 verse 5 to 8, 5 to 6 na binayaran ni Jesus yung kaukulang kasalanang nakumit ni Adan. So, para sa kanila, si Jesus ay tagapamagitan. So, ito po ang binabanggit po nila. Ang Greek word po talaga ng ransom ay antilutron, nang ibig sabihin ay magbigay ka ng isang bagay kapalit ang isang bagay bilang halaga ng katubusan. Pero, ang pinaniniwalaan po ng Saksi ni Jehovah na ang ginawa po ng Panginoong Jesus ay yung tinatawag na corresponding ransom. Ibig sabihin po nito ay magbibigay ka ng isang bagay kapalit o kasing halaga ng bagay na yun. For example, yung cellphone na nagkakahalaga ng 5,000. So, para makuha mo yung 5,000 na yun, kailangan mo itong tumbasan ng pera na nagkakahalaga rin ng 5,000. So, same value sila. At para sa kanila, yung value o yung kasalanan ginawa ni Adan ay tinumbasan lamang ni Jesus. Pero, ang tunay na binabanggit ng Biblia ay higit pa sa hindi lang basta tinumbasan ng Panginoong Jesus yung kasalanan na nakumit ni Adan, kundi higit pa dun. Dahil ang pinaka-purpose ng misyon po ng Panginoong Jesus na sa halip po tayo ang mapako at magbayad ng kasalanan, siya po ay naging substitute or naging kapalit natin. At ito pong concept na ito ay makikita natin nung time ng Old Testament. At ito po ay mababasa natin sa Leviticus chapter 4, verse 4, 24 at 33. At dito po ay may sacrificial animal na binibigay. So, either tupa, kambing o kung ano man na walang defect. At ang gagawin po dyan, papatungan ng kamay at yung sacrificial animal na yan, hindi nangangahulugan na siya mismo ay nagkasala, kundi ipinapataw sa kanya ang kasalanan bilang substitute.
Ngayon, ang Panginoong Jesus, hindi rin po siya nagkasala, pero siya ang naging substitute para sa atin. Siya ang naging kapalit na sa halip tayo ang mapako sa krus, ay iginawad sa kanya ang kasalanan natin para tayo ay matubos. So, bakit effective yung ginawa ng Panginoong Jesus sa krus? Kasi dahilan sa siya ay Diyos. So, hindi pwede yung sinasabi ng mga saksi ni Jehovah na tinumbasan lang niya o tinapatan lang niya yung nakumit na kasalanan ni Adan, kundi higit pa dun yung nagawa ng kamatayan ni Jesus sa krus. At ang sinasabi nila, hindi pwede na maging Diyos si Jesus, na tao nga lamang siya. Yes, kailangan maging tao si Jesus. At ito po yung nabanggit ko na po sa mga previous chapter. Kasi po, kung si Jesus ay mananatiling Diyos, ulitin ko po, hindi siya mamamatay. At kung sabihin natin ang Diyos Ama naman ang tutubos sa atin, eh kailangan niyang bumaba dito sa lupa para mamatay. Pero ang Diyos Ama ay nasa trono. Kaya naman po, kailangan niyang isend ang Panginoong Jesus at magkatawang tao at mamatay in order na matubos tayo sa ating mga kasalanan. So, kailangan niyang magkatawang tao. At ang argue po ng mga saksi ni Jehovah na hindi pwedeng maging Diyos si Jesus dahil siya ay tagapamagitan lamang. Pero ito po kung si Kristo bilang tao ay pwedeng maging tagapamagitan natin sa Diyos, eh di ibig sabihin si Kristo bilang Diyos ay hindi pwedeng mamagitan sa Diyos at tao. E tignan niyo po naparito si Jesus, nag-intercede, ibig sabihin tayo, bago tayo makalapit sa Diyos, namagitan siya sa atin. At ngayon, nung nagkatawang tao siya, nagawa niya maging mediator natin. How much more pa yung kaya niyang gawin bilang Diyos. At lastly po, with regards po dito sa chapter na ito, ay yung pinanghawakan nga po ng mga saksi ni Jehovah na dito sa binasa po natin kanina sa Philippians chapter 2 verse 12, yung work out your salvation. Bakit ba sinabi ni Pablo sa mga taga-Filipos na work out your salvation? Kasi po that time, may mga problema po sila. So kagaya sa Corinto, meron silang problemang kinaharap. Ngayon simbahan din po sa Filipos ay may problemang kinaharap dahil meron po doon, ipinapangaral nila si Kristo dahilan sa inggit or meron silang personal na hangarin o meron silang personal na motibo. Yung iba naman, tinuturo ng mga Judaizer na kailangan nila na magpatuli para sila ay maligtas. At meron naman yung iba na masyado nilang ginamit yung kanilang kalayaan na kinalimutan na nila yung ibang katuruan o yung ibang kautusan. At meron naman po yung iba na masyado silang mataas or ma-pride. So, dahil do sa iba't ibang kinakaharap nilang problema ng mga taga-Filipos, ang sinabi ni Pablo, work out your salvation. O sabi niya po dito sa Tagalog, basahin po natin sandali. Yan, dito sa Philippians chapter 2, verse 12. Kaya nga mga minamahal ko, kung paano ang inyong laging pagsunod na hindi lamang sa harapan ko, kundi bagkus pa ngayong ako'y wala, ay lubusin ninyo ang gawain ng inyong sariling pagkaligtas na may takot at panginginig. So, basahin po natin sa English, mas maganda po. Wherefore, my beloved, as ye have always obeyed, not as in my presence only, but now much more in my absence, work out your own salvation with fear and trembling. Ano po ba talaga yung tinutukoy ni Pablo dito nung sinabi niyang work out? Ang ibig sabihin po nito ay i-work out or ayusin nila o magkaroon sila ng solusyon mula sa mga problema na ito. Parang halimbawa ganito po eh. Sabihin natin sa magkarelasyon o mag-asawa, minsan sasabihin mo, o i-work out niyo yung relasyon niyo, na ang ibig sabihin ay ayusin niyo yung relasyon ninyo. At yung term na work out na binabanggit ni Pablo dito, na sa original Greek na katargazomai, yan, katargazomai, na ang ibig sabihin ay matamo nila o matapos nila ang problema. So, ibig sabihin, yung salvation na tinutukoy ni Pablo ay hindi yung eternal na salvation na magkakaroon ka ng buhay na walang hanggan, kundi yung kaligtasan na maalis sila sa ganong klase ng problema at ayusin nila ito ng may takot at panginginig. Ibig sabihin, nandun yung kapakumbabaan nila. Kasi masyado pong mapapride yung ibang tao dun sa Filipos. At ang sabi niya, masolusyonan nila ito at gawin nila with all humility at may takot sa Diyos. So, yun po ang ibig sabihin nung Filipos chapter 2 verse 12. So again, na-misinterpret na naman ng saksi ni Jehovah yung work out your salvation na kailangan daw ay paghirapan mo. Mali po. So, bilang summary po natin, ang kaligtasan ay nakabase lamang sa habag ng Diyos or unmerited favor. Hindi sa pamamagitan ng human works. At ang kaligtasan ay natanggap natin sa pamamagitan ng pananampalataya natin kay Jesus. At si Jesus bilang tagapamagitan ay both God at tao. Kaya naman, yung kanyang sakripisyo sa krus ay merong infinite value. Hindi lamang niya tinapatan yung kasalanan ni Adan, kundi may walang hanggang Halaga ito sa buhay natin. At lastly, na misinterpret ng Saksi ni Jehovah itong verse na ito, yung work out your salvation. So, mag-aral po tayo. Patuloy po nating ilagay ito sa ating mga puso't isipan na sa ganun kapag ka naka-encounter po tayo ng mga Saksi ni Jehovah, alam po natin kung paano sila mapapaalalahanan. So, salamat po.